Nga sa mga followers ko yung nagpa-deliver ngayong tanghali ng inasal at saka fried chicken.
Papunta
Punta nga to ng Ayala Town Center. Hindi naman niya first time magpa-deliver. Every time na nagki-crave nga siya ng inasal, may message nga siya sa akin ng mas maaga pa kasi nga alas dose nga yung break time nga nila.
pagka umu-order
Order nga siya dito sa amin, maramihan na talaga kasi meron din siyang mga kasabay na mga kasama nga niya sa trabaho para nga naman makales sa shipping fee.
ngayong araw nga
Nga na to, sobrang mabenta nga yung biryani nga namin kaya parang maaga pa nga lang nakalawang, nakadalawang luto na ako ng basmati rice.
napadaan
Din nga dito si Mayor, yung isa nga sa mga regular customer nga namin.
beef biryani.
Biryani nga yung palagi niyang kinakain nga niya dito and yung asawa naman niya chicken. So yun, lagi niya nga akong nire-remind na lagyan ko daw ng sauce yung ibabaw nga ng basmati rice nga niya. Kasi sarap na sarap talaga siya sa beef biryani nga namin.
Nakakapanibago.
Bago nga ngayon kasi hindi nila dala yung anak nila dahil galing nga sila ng mga party.
Natutuwa nga ako.
Ako sa anak nga nila kasi nga nakakakain na nga ng basmati rice isang taon pa nga lang ngayon.
Kaya sabi ko,
Kung nga paglaki nga nun, mahilig din nga yun sa maanghang.
dahil nga puro
Puro biryani nga ang kinakain ng mga customer namin ngayon. Naubusan nga kami ng tomato salsa.
Ayan po, sa halagang forty pesos, ayan po ang aming garlic sauce. Pinapabenta po namin yan ng fifty pesos.
Seryoso, seryoso.
Charot lang, hindi kami ganon.
Naubusan kami ng garlic white sauce para sa biryani. Ayang. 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 Uy. Hello. <laughs> Ngayon lang nakaharap ulit si Talia sa camera. Yun nga, dahil nagpapakulo pa nga lang, lang kami ng kamatis para sa tomato salsa. Garlic sauce muna nga yung ibinigay namin. Pang partner nga dun sa may biryani.
kaninang tanghali
Hali nga dito na nga nananghalian si Mean. Then ngayong gabi nga bago nga sila umuwi, dumaan ulit nga siya dito sa shop para naman mag midnight snack.
kasama
Nga niya si Alexa, yung anak nga niya, kaya kung ano-ano na naman nga yung itinuturo. Para nga bilhin. Sabi ko nga sa kanya, ang tagal na nga niya hindi na nga nakakadalaw nga dito sa shop. Umuwi pala siya ng Bicol para nga lang nga mag-unwind.
Maganda kaya yun?
Parang maganda yung bag mo.
Ha?
Hindi ko pa siya nakita sa personal. Pero parang maganda siya. Pero ano, hindi ko alam. Pag nakita, pwede na yun.
Ang bibig mo? Ha?
Pwede na yung pangregalo.
Wala nga siya dyan eh.
Ha?
Wala.
I-chat mo na lang. Seven. <laughs> May kulang pang piso yan. Wait lang. Seven, seven.
Bali, eh, nakalimutan ko pa yung ano, di ko kasi alam kung pupunta ako dito. Kag kahapon, no, isang araw pa pupunta yung order dyan. Nakakatulog ako sa shop, nakakalimutan ko.
Ayan. Ano nakakalimutan mo?
Yung pili mo.
Yung?
Pili.
Ay, sorry, may favorite ko.
Kasi nagbasin kami sa ano, Bicol, nagsa kami sa saglit lang kasi maulan.
Oo. Saan ka nag-ano sa kayo doon?
Sa Pili.
Ah, sa Pili mismo. Bungad lang yun eh.
Oo, Pili kami.
Oo.
Tapos sabi
Magkababayan nga kami ni Mean kasi yung isa sa mga parents nga niya taga Bicol, pero dito lang naman din sila sa Pili. Bungad lang nga din ng Bicol. Sabi nga niya sa akin, sobrang haba nga ng biyahe. Abot nga daw sila ng sampung oras na biyahe bago nga sila nakarating.
Ay.
Sabi ko ganun nga talaga bumiyahe nga papunta nga ng Bicol, talagang aabutin ka ng siyam-siyam. Bago nga siya umuwi, nagpa-warm up nga muna si Jinea.
Bago
Sabi nga niya sa amin, bibigyan nga niya kami ng voucher para one of this day nga makapagpa-massage nga kaming tatlo.
sabi
Si Jinea pati na rin si Geraldine. Kaya tuwang-tuwa naman yung dalawa kasi nga kailangan daw nga nila yon. Itong gabi nga puro regular customer na nga namin yung nagsipagkain. Na rin nga kaming nagsarado ngayon kasi syempre inantay pa rin namin na makatapos yung mga kumakain nga.
in
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
nga.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!